Ah, yung malaki.
Kano ka na eh?
Yung malaki, yung green, yung pampintura.
Magkano?
Ayun, kung magka four hundred, three hundred, mga ganun.
Ikaw, punta mo na lang yun ah. Saan natin kakainin?
Diyan, pakulo ng tubig dyan, oh.
Huwag na pakuluan. Kalamansi lang ipapatak.
Ay, yung huli niya, oh. Oh, crabs. La, sige. Daga na. Dupa kanina na, kumawit ka ron.
Wow!
Oh, ala, ala, ala.
Ay, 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 tumatakbo na par!
Ala. Ay, yung malaki, yung malaki. Yung malaki.
Asan na?
Eh, piste, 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 piste.
Ay, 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 ay,
Piste, piste.
Tangina na.
Oh, tangina niya.
Oh.
Ala, ala.
Aray ko, aray.
Ay, <laughs>
Ang laki niya, no?
ala. Ala, lagot. Ala. Hmm, ano mo ka, ah? Hmm. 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 Wala ba, no?
Yung ano na to, yun, yung mga malalaki na yan, yung mga nahuhuli doon kanina sa bangka.
Eh, steam. Bakit? Nyari?
Sumakit yung
Ah. Hapdi lang pala eh.
nangalas yun. Eh, tingnan mo nga yung ano yan, namaltos tayo tayo yung panyo.
Uh, balikbayan.
Kanina nga sa akin eh, sumakit yung ganito ko. Ta alos ang hindi ako makaano, parang hindi ako makaahon ng puta. Biglang sumakit yung paa ko.
Abangan nyo lang mamaya to. Malay mo, mag-viral to. Oh.
Ano?
Ito. Oh. Ano? Yan yung mga, yan yung mga big time sa Rainbow.
Sariwan, sariwa. Hmm. Ano mga to, mga mga na mga napagawi lang.
Mga, mga, mga big time yan. Oh, yan. Ngayon, hindi na sila Rainbow, Naic na. <laughs>
Ayusin mo ha.
Naic na, Naic.
Ayusin mo ha.
Disgrasya. Oo.